Kaislaw, pwede kang ako'y dumagdag na ng singkwenta pesos sa inyo. At kayo nang bumili ng merienda. At kami paalis-alis. At pag naman kami na ito, kayo pag mimeriendahin ko kahit kape. Ayos kayo sa inyo.
Ay, uho, ayos.
Sige.
Utay, ayos kayo sa iyo.
Aba, ay ayos na ayos yun. singkwenta pesos. Ay sa loob ng anim na araw ay di tatlong daan din yun. Ay malaking bagay yun.
Oo, ayos. May makukupit ako kay Missus Hindi alam ni Missus yun. May pantaya ako sa S T L. Oh, ayos na. Utoy, yung lilinisin yung mga simentong yan, o tatanggalin mo.
Ito na nga, pinupunasan ko.
Masamanting na.
Oh, magmerienda muna kayo.
Yung patong na lang mo diyan.
Ay na, magmimerienda.
Ano bang ating merienda?
Ay, are, kape at paborita. Merienda na.
Ay, paborita na naman.
Oh.
Ay, sugat na ang aking gilagid.
Aba, hindi pa kayo makapagpasalamat eh. Tayo pinamimerienda.
Ala, isa tigas niyan. Oh, tunay naman.
Ay, bukod sa singkwentang dagdag ay, ay pamerienda pa tayo.
Ala, ayaw ko. Ako'y iinom na lang ng tubig.
Siya, bahala kayo. Ako iinom na rin.
Ako na lang Magkape niya. Utay!
Oo.
Dalhin mo din ang levelhose. At lilibilan natin na rin.
Oo. Tara na.
Ayan. Hawakan rin lapis at markahan ko. Ano ba labo ng levelhose na are? Ah, hindi ko makita ang tubig.
Bigay hindi kayo bumili ng bago.
Eh, wala naman ho nanay na pambili na eh. Pagkakasahod ho pag Sabado, ay nadaan laan sa kamay ang pira.
Eh ako'y may alam na panlagay dyan. Tuyo? Pwede kang tuyo?
Naku, hindi ho pwede ang tuyo. At mabaho ho ang tuyo. Nabaho.
Ay anong maganda?
Coke, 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 coke.
Siya ako magpapabili ng maliit.
Ay, malaki, malaki ang inyong pabili. At baka kulang din ang maliit.
Asa sige.
Malaki, malaki ho. Ayos mo ito. Makakamerienda kita ng coke.
Ito, yarihan ko. At inyong palitan ng tubig yan at nang inyong makita.
Oo.
Eh? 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 Eh?
Ako naman! Ah, iba-iba.